<clears throat> Magandang uh, panahon sa ating lahat. Ngayong uh, uh, oras na ito ay gusto kong i-discuss ang patungkol doon sa kapanganakan ng ating Panginoong Jesus. Ano? Merong uh, uh, maraming haka kung kailan siya ipinanganak, subalit ang pinaka-popular ay yung kanyang kapanganakan na sinasabing siya ay uh, uh, ipinanganak noong December twenty-five, ano? Uh, Disyembre twenty-five. Subalit, <clears throat> uh, tingnan natin kung ano ang sinasabi ng uh, banal na kasulatan at ang sinasabi ng kalendaryo ng mga Hudyo patungkol sa kapanganakan nito na kung saan ay sinasabi nga natin December twenty-five. Now, tatandaan natin na ang December twenty-five ay kalendaryo ng uh, Gregorian, ano? Gregorian calendar na kung saan ay uh, inimplement ni Pope Gregory the thirteenth. So, magkaiba ang kalendaryo ng mga Hudyo at ang kalendaryo ng mga Katoliko Romano. Tatandaan natin ang ating kalendaryo ngayon ay kalendaryo ng Katoliko Romano na kung saan ay inimplement o inimpose ni uh, Pope Gregory the thirteenth. Ang isang bagay na makikita natin dito ay uh, doon sa Biblia, uh, merong sinasabi dito doon sa John one one na ang berbo ay naging salita at ang salita ay Diyos. At pagkatapos doon sa talatang katorse ay sinasabing nagkatawang tao ang salita at ang salitang ito ay nakisama na kasama ng tao, dwelt among us. So ngayon kung titingnan natin dito, yung sinasabing uh, salita na ito o berbo ay sino ba na kung saan ay nagkatawang tao? Merong mga bagay na kung saan ay dapat nating maintindihan. Uh, nung ipinanganak ang Panginoong Jesus ay sinasabing Disyembre. At kung ito ay titingnan natin, ang, ang buwan ng Disyembre sa bansang Israel ay taglamig. At uh, hindi ito posible na mangyari sapagkat isa pa, merong dalawang bagay o dalawang pangyayari nung naganap nung ipanganak ang Panginoong Jesus. Una, ay ito'y nangyari doon sa tinatawag na uh, Feast of Tabernacle or Sukkot. No, ito sa isa ito sa mga piyesta na ginagawa ng mga Hudyo taon-taon. At ikalawa ay yung utos ni Emperor Augustus na ang lahat ng mga lalaki ay dapat bumalik doon sa kanilang mga lugar para magpatala para sa buwisan. Now ang tanong, kailan itong utos na ito at kailan itong uh, festivities na ito, itong piyesta ng uh, Feast of Tabernacle or Feast of Sukkot? Sa kalendaryo ng mga Hudyo ay uh, ang sinasabi ang Feast of Tabernacle or ang Sukkot ay sa buwan ng Tishrei. Ang Tishrei ay ang ikapitong buwan ng uh, kalendaryo ng mga Hudyo at ito ay bumabagsak sa huling petsa ng Setyembre hanggang sa kalagitnaan ng Oktubre. Ito yung Tishrei nila. At mapapansin ninyo, natutugma dito ang kapanganakan ng Panginoong Jesus sapagkat unang-una ang mga Hudyo ay bumabalik doon sa kanilang lugar na kapanganakan upang magdiwang ng piyesta ng Sukkot. At sa piyesta ng Sukkot, dahilan kasi noong ang mga Israelita ay nandoon pa sa Ehipto at noong sila ay uh, umalis doon sa pamumuno ni, Noy- ni Moises, sila ay uh, uh, habang sila ay uh, pumupunta doon sa lupang pangako, doon sa Canaan, ay meron silang uh, dalang uh, tabernakulo, no? Yung tabernakulo na ito ay isang tent na kung saan, kung saan sila naroon, tumamahinga, ay kanilang itinatayo. Dito sa toldang ito, na malaking tolda, ito yung parang pinaka-tabernacle nila, ay may composition ito, no? Dalawang composition, yung tinatawag na Holy Place at saka Holy of Holies. Yung Holy of Holies, doon nakalagay yung kaban ng tipan at doon nananahan ang Panginoon. Kasama nila na nagtra-travel ang Panginoon at sila ay nandoon, ang Panginoon ay nandoon sa likuran noong tabernakulo sa hati, na ang tanging pwedeng pumasok doon ay yung high priest. Kapag hindi high priest pumasok doon, namamatay. So, ito nga yung kabanal-banalang lugar at ito yung presensya ng Diyos ay kasama nila. Nasa madaling salita, ang ibig sabihin nito is Immanu o kasama natin ang El, ang Diyos. Ito yung pangalan ng, ng uh, Diyos sa bansang Israel, El. Tulad ng El Elyon, El, uh, El Shaddai. So, merong El palagi. At uh, yung Emmanuel, ang ibig sabihin nun ay kasama natin ang Diyos. So, ito yung tabernakulo. At yung mga Hudyo, yung mga Israelita na kung saan ay kasama at papunta doon sa lupang pangako, sila ngayon ay nakaikot among the tribes doon sa tabernakulong yon at yung kanilang tinitigilan na temporary na tirahan, ang tawag doon ay Sukot. No? So Sukot sila nakatira. At ito ay isang festivities among the Jewish people, yung Feast of Tabernacle at saka Sukkot, na kung saan sinasabi nga ito ay naka-fall doon sa seventh month of the Jewish calendar, which is uh, uh, September, uh, old ng September and uh, middle ng October. So, ibig sabihin ito yung panahon. At mapapansin natin dito, ito rin yung kapanahonan na kung saan si Augustus ay uh, nag-utos na ang lahat ng mga Israelita ay bumalik doon upang magpatala para sa buwisan.
Isang bagay ang dapat nating alamin sapagkat uh, sa lugar nila, kung ito ay Disyembre, ay magiging maputik at mahirap ang paglalakbay ng mga Hudyo pabalik doon sa kanilang lugar. Bukod doon ay uh, malamig at maraming magkakasakit kung iuutos ng uh, emperor na um, bumalik sila sa kanilang lugar para magpatala. Kung kaya't ito ay ginawa hindi doon sa araw ng taglamig, kundi doon sa araw ng Sukot o panahon ng Sukot. Bakit? Doon sa panahon ng Sukot, ito rin yung katapusan ng pag-ani, no? Yung katapusan ng pag-ani ng kanilang mga, mga itinanim ay tamang-tama doon sa deklarasyon ni Augustus sapagkat may pera ang tao na pambayad ng buwis. Kung kaya't dalawa ang pangyayari doon sa kapanahunan iyon, yung Feast of uh, Tabernacle at saka Sukot, at saka yung utos ni uh, Augustus para magpatala at magbayad ng buwis. Kung kaya't si Maria at si Jose ay parehong taga Bethlehem, kung kaya sila ay pumunta doon. Isang bagay ang nakatutuwa dito sapagkat nung sila'y dumating doon sa Bethlehem, wala na silang matuluyan. Bakit? Sapagkat ito nga ay Sukot, nagbabalikan yung mga tao papunta doon sa Bethlehem dahil doon sila pinanganak. At nung sila'y dumating doon ay halos lahat ng lugar na kung saan ay pwedeng tirhan ay wala na. Napilitan tuloy sila dahilan sa kabuwanan na at manganganak na si Maria, ay nakakita sila ng isang lugar na kung saan ito ay parang sukot, no? Temporary place na kung saan ay merong mga hayop doon. Ano na pinaglalagakan ng mga hayop siguro pagka isusuga sa gabi ay inilalagay doon. So ang tawag natin dito ay sabsaban. Pero in reality, ito is a temporary place na kung saan ay dinatnan nila at doon ipinanganak ang Panginoon, Panginoong Jesus. At isa pa ring bagay na sinasabi ng Biblia na ang ating Panginoon ay titawaging Emmanuel. Kung tatandaan niyo yung sinabi ko kanina doon sa Holy of Holies na kung saan ang kabanal-banalang lugar ay nandoon ang Panginoon habang sila ay naglalakbay mula sa Ehipto papunta sa Israel, yung kabanal-banalang lugar na yon ay nandoon ang presensya ng Diyos, kung kaya tinatawag ito na Emmanuel, na kung saan nung siya'y pinanganak, ito rin naman ang ipinangalan sa kanya. So, ibig sabihin ng Emmanuel ay kasama natin ang Diyos. So, babalikan natin yung Juan, John one one at saka sa John one fourteen na sinasabing nagkatawang tao ang salita o nagkatawang tao ang berbo. Sapagkat ang berbong ito o nagkatawang taong ito ay ipinanganak doon sa Sukot sa Bethlehem. Now, Ang issue dito sa kapanganakan ng ating Panginoon, sinasabi nila na ang Panginoon daw ay tao lamang. At ang sabi nila nung ang Panginoon, sabi kasi sa, sa Biblia, na ang Panginoon ay uh, bago siya ipinanganak, siya ay pinaglihi ng isang birhen sapagkat uh, ang banal na Espiritu ang sumapi kay Maria at ito yung nag-conceive o nagdalang tao. Now, ang isang bagay na dapat natin maintindihan, ang isang tao, um, para maging isang tao katulad natin sa physical, ay kinakailangan magkaroon ng union between yung egg at saka yung sperm, yung itlog at saka ang similya. Ang itlog at similya, kapag ito ay nagsama, ito ay nakakabuo ng embryo, nagiging fetus, nagiging bata, at pagkatapos ay iniluluwal. Ito yung normal na sistema ng kapanganakan ng isang tao. Subalit, sa Panginoon ay hindi ito nangyari. Ang sabi dito ay ang Panginoon ay ipinanganak sa pamamagitan ng pagsapi ng Espiritu Santo kay Maria at doon siya ay pinaglihi. At ito nga yung dahilan kung bakit si uh, Jose ay gustong tumakas sapagkat uh, sabi niya, paano ko aakuin, siguro kung term natin, na akuin, hindi ko naman siya nagagalaw tapos magbubuntis siya. Sigurado akong hindi akin yan. Subalit ang anghel ng Panginoon ay dumating kay Jose noong gabing yun at sinabi, huwag ka mag-alala, Jose, sapagkat ang dinadala ni Maria ay mula sa Diyos at siya ay nag-conceive o nabuo ang bata sa kanya sa pamamagitan ng uh, banal na Espiritu. At dahilan dito, naniwala si Jose at sila ay nagpunta nga doon sa Bethlehem hanggang sa maipanganak ang Panginoon. Merong isang uh, insertionist o isang grupo dito sa Pilipinas na para i-twist o baluktutin. Ang sabi dito, nung daw naging embryo na si uh, Jesus Christ at saka lamang pumasok yung banal na Espiritu sa kanya. No? Kaya siya ay nagkaroon ng kapangyarihan nung ipinanganak. Subalit ito ay taliwas sa sinasabi ng Biblia. At dahil dito, dapat mag-ingat sapagkat sinasabi ng Panginoon doon sa Galatia one, eight at nine na uh, kung ako man o anghel sa langit ay magturo sa inyo ng ebanghelyo na iba sa itinuturo, ay pakasumpain siya. So hindi mo po pwedeng baluktutin o hindi mo po pwedeng baguhin ang katuruan ng ebanghelyo para lamang mag-fit ito sa iyong sariling narrative. Para ipagtanggol mo yung naratibo mo, ay babaluktutin mo ang kasulatan. At ang masakit dito, doon sa mga tao na hindi nakakaintindi ng kasulatan at hindi nagbabasa at hindi napapaliwanagan ng tama, sila ay nadadala. Kung kaya't napakarami pa rin doon sa grupo na ito ang kasama nila sa ganitong katuruan patungkol sa kapanganakan ng Panginoong Jesus, which is mali. No? Dahil sabi nga dito, He was conceived by the Holy Spirit. At uh, sabi there is uh, there was no union between the sperm and egg. E paano ka magiging tao? And yet He became a human being. Kaya nga sinabi ito, nagkatawang tao. Kung ibig sabihin, nagkatawang tao, He uh, get into humanity, no? Pumasok siya doon sa mundo ng sangkatauhan, pero pumasok siya, ibig sabihin hindi yun yung kanyang dating state. Natagpuan lamang siya doon. So, ganun. So, nakita natin tayo, bumalik tayo doon sa Sukkot. So, kung ipinanganak ang Panginoon sa panahon ng Sukkot, ito ay maliwanag na hindi December twenty-five, kundi ito ay most likely nasa late ng September, sapagkat ito ang batay sa uh, kalendaryo ng mga Hudyo. Now, ito ay malaking problema dahilan sa ang Pilipinas ay Kristiyanong bansa pero Romano-Katoliko kasi maraming klase ang uh, Kristyanismo. At ang isa sa mga Kristyanismo ay yung Romano-Katoliko. Uh, isa pa dito ng uh, sistema ng Kristyanismo ay yung tinatawag na gospel-based Christianity. Ibig sabihin, ito yung Kristyanismo na puro na kung saan ay nagmula doon sa pag-akyat ng Panginoong Jesus hanggang sa kasalukuyan. So maliwanag na sinasabi na ipinapakita dito sa pamamagitan ng kalendaryo ng mga Hudyo na kung saan doon naman ipinanganak ang Panginoon sa lipi ng mga Hudyo. So tama yung kanilang kalendaryo kaysa doon sa Gregorian calendar. So definitely, tama yung sinasabi na hindi December twenty-five ang kapanganakan ng Panginoon, sapagkat kung titingnan mo ang December twenty-five sa mga festivities ng mga pagan Roman nung araw, ito ay Saturnalia, ano? Uh, uh, Saturn, which is uh, also Jupiter, uh, iba pa, ito yung pagan god. At uh, dahil dito ay uh, ito rin yung Sol Invictus, yung kapanganakan ng tinatawag na Unconquerable Sun, yung uh, Winter Solstice, ano, na ito yung ipinagdiriwang ng mga uh, tao doon sa Scandinavian country. Kaya nga merong fig tree, mistletoe, ano, may Santa Claus. Sa kanila ito, hindi ito dito sa silangan. Ang silangan ay purely Jesus Christ at ito ay mga Hudyo. Ang calendar nito ay calendar ng uh, Judea, uh, Jewish calendar or Hebraic calendar, samantalang dito naman ay Gregorian. Nagkataon lamang na ang Pilipinas ay nasa ilalim ng Romano-Katolikong Kristyanismo, kung kaya't ang sinusunod natin ay Gregorian calendar. Pero kung tayo ay magpapakatotoo, ang kukunin natin ay yung uh, Jewish calendar, which is September or middle ng uh, October. So dito yan, but mostly September yan, dahil nga doon sa piyesta ng Sukkot. Kasi ang Sukkot ay tumatagal, I think, for four days to seven days. Yan ang tinatagal ng Sukkot. So ngayon, ano ang ibig sabihin? Kung tayo ay tunay na mananampalataya doon sa gospel-based Christianity, uh, ang panghahawakan natin ay yung uh, Jewish calendar, hindi yung Gregorian calendar. So, ang tanong ngayon dito, dapat bang mag-celebrate yung mga basic, yung mga gospel-based Christianity? So, ito nga yung pinagtatawanan namin dahil ang sabi nila ay hindi tayo dapat mag-celebrate, pero papaano yung ating uh, mid-year bonus? Paano yung ating uh, <laughs> Christmas bonus? At uh, ito ay sabi ko, bahala kayo. Ang sinasabi ko sa inyo bilang mangangaral, bilang historiador at manunulat, ang sinasabi ko sa inyo, ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. Suliranin ninyo kung ito ay susundin o hindi. Pero ang sinasabi ko, ito yung sinasabi ng kasaysayan at ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. So nasa sa inyo yan kung kayo'y magpapatuloy doon sa December twenty-five na Gregorian calendar na kung saan is a pagan festivity, samantala kung Jewish calendar, it will boil down to uh, September. Ano? At uh, dito ang uh, Jewish calendar pumapatak doon sa Tabernacle, uh, Feast of Tabernacle at saka doon sa Sukkot, na kung saan ay tamang-tama ang Panginoon ay pinanganak sa sabsaban, that is still ay Sukkot. So tama lahat yung Emmanuel doon sa Lumang Tipan, doon sa kanilang paglalakbay sa disyerto na kung saan ay madala nila ang tabernacle, at sa likod noon ay yung kabanal-banalan na which is ang tawag doon ay Emmanuel, na kung saan naman ay itinama sa kanya dito sa kanyang kapanganakan. Bukod doon, sinabi rin ni Juan, Apostol Juan doon sa sulat niya sa Ebanghelyo ni Juan na uno at saka doon sa fourteen na nagkatawang tao. Ito yun. So, ito yung gusto kong ipaliwanag at bahala na kayo kung kayo ay susunod sa katotohanan ng kasulatan o pananatiliin ninyo ang paniniwala na sabi nga nila ay sayang naman yung Christmas bonus. So ito po yon. Magandang uh, araw sa inyong lahat.